Magandang araw mga kaprobinsya, kumusta kayong lahat? Alam ko marami na sa inyo ang nag-aabang sa mga videos natin. Marami na rin sigurong parang nagsasawa na kasi wala na akong update. Pasensya na kayo kasi nga sunod-sunod na yung mga ulan tsaka bagyo dito sa amin. Kaya yung mga bougainvillea natin dito ay talagang hindi sila nakaka-recover. So kapag malapit ng mamulaklak ay nasisira na naman sila. Pero ngayon, uumpisahan ulit natin. So hopefully na maging maayos na ang panahon, patuloy ng maayos ang panahon para at least magawa ulit natin yung mga ginagawa natin sa ating mga bougainvillea. Mga kaprobinsya, ay umpisahan natin yung ating operation rehabilitation ng ating mga bougainvillea. So tignan natin yung mga pwede nating i-rescue. Yun muna ang una kong gagawin sa video na ito, kaya tunghayan ninyo yung gagawin natin ngayong araw. At siguro marami na rin akong pwedeng i-share at i-upload sa mga susunod ko pang mga video. Kaya tara, umpisahan na natin. Bale, dito nga ano, mapapansin nyo talagang nabuwal pati nga yung mga pananim natin na kalamansi na kasalukuyan na namumunga ay nabuwal na rin dahil sa mga bagyo. At eto yung ating pinapalaking ano dito, pinapalaking bougainvillea dito, yung ating chitra ay nabuwal na rin. So wala na siyang pag-asa na maiayos natin dito sa part na to kasi nga etong paso niya ay nasira na yung malalaking ugat. Ayan oh. So dati may ugat yan na kumonekta na yan sa lupa, kaya lumaki siya, pinapalaki ko siya. Kaya lang di na natin ito maipagpatuloy dito, kaya kailangan na natin siyang i-rescue. Ano, kaya kukunin na natin. So ayan, hilain na lang natin siguro. Yan. So ilagay natin dun sa medyo maluwag na ano lugar. At heto nga ano, kung natatandaan nyo yung video natin noon na rescue natin yung nabuwal na malaki nating bougainvillea at itinanim natin ano. So eto na siya ngayon. Kita nyo naman, buhay na buhay na siya. Ayan, hindi ko lang gaano pang naaayos yung kanyang lalagyan at saka wala pa talaga siyang reform na nagagawa. So hinihintay ko lang muna mabuhay siya. Pagkatapos nun ay tsaka natin siya aayusin. So at least nakita nyo na naging effective yung ginawa natin na pag-rescue sa kanya. Okay? Ayan, eto na nga siya mga kaprobinsya. Kita nyo naman, trying hard siyang ano, makasurvive. Pero at least nakikita na natin na sure na mabubuhay to kasi lumalabas na yung mga dahon-dahon niya. Ayan, ang kagandahan nito ay medyo malaki na. Ito ay ating chitra, no? Indian chitra yung tawag natin dito sa variety na ito. So ngayon, tatanggalin na natin yung mga ibang sanga. Saka try natin ilipat na sa mas malaking paso.
Ito, tanggalin na natin to. Ayan, dito rin, kailangan na nating putulin itong sanga niya. Ayan. Ayan, ito tanggalin na natin siya dito sa kanyang balde para mailipat na natin. Ayun. So, ayan oh, ito na lang yung natitira niyang mga ugat. Ayan, medyo nabubulok na rin yung iba. Okay. So, anyway, mabubuhay naman to. Ayan, dito natin siya ilalagay sa paso na to, mas malaki. Nagamit na to dati pero tinanggal ko na yung dating nakatanim. Lilipat natin ito dito. Tignan natin kung magkakasya. Ayun, sakto lang siya dito, no? Eto mga kaprobinsya, yung pagtatamnan natin, may mga butas na yan, ready na yan. Ngayon, lalagyan ko lang ng bato para mas maging mabigat kasi mabigat na tong bougainvillea. Madaling matumba kasi kapag magaan lang siya. Ayan, kakalagyan natin ng konting buhangin. Ayan. Tsaka na natin to ilagay ng ganyan. Ito na nga mga kaprobinsya, no, pwede na natin siyang tabunan ng lupa. So for the meantime, ganito lang muna. At saka na natin siya itatali kapag kita natin alanganin yung kanyang tindig. Pero mukhang ayos naman. Ayan. Ayan. Kailangan nating diinan para at least magiging firm siya, no? So dito na ako nawiwili ngayon sa mga ganitong size ng bougainvillea. Ang hirap lang kasing makapaghintay, no, ng ganito kapag wala kang mabilhan. Kaya ang ginagawa ko, yung ibang bougainvillea talaga, hinahayaan ko na lang lumaki para at least magkaroon ako ng ganito kalalaking bougainvillea. Para naman magkaroon tayo ng iba pang mga topics, no? Aside from sa mga small bougainvillea. So dito naman tayo sa mga malalaki.
So, heto, itabi lang muna natin siya dito at saka syempre, diligan na rin natin para meron na siyang tubig. Yan. Kagandahan kasi sa mga malalaking bougainvillea, no, na ipinapaso na natin, ay pwede na tayong mag-graft sa kanila. Ayan, no. O, eto, nag-uumpisa na ako ng project grafting ko sa mga malalaking bougainvillea natin at hopefully mabubuhay naman sila. Ayan, etong part na to ay kitang-kita nyo na na medyo nabubuhay na, no, yung mga dinugtong natin. Dito din may mga dahon na tayong nakikita na maliliit. Saka dito, ayan, medyo sariwa na yung ano niya. Parang nag-start na silang magdahon. So ayan, ang mga pwedeng idea na gawin natin sa ating mga malalaking bougainvillea. Anyway, hindi pa to final, no, na appearance niya. Unti-untiin natin itong pagandahin. Okay? At ganun lang mga kaprobinsya, yung pwede natin gawin sa mga bougainvillea natin na malalaki at kung sa tingin ninyo ay natutumba na sila, kaya hindi na sila pwedeng alagaan sa kung saang lugar sila nakatanim at nabuwal tuwing bagyo o kaya kung anumang masamang kalamidad, pwede na ninyong bunutin, itanim ninyo sa mga paso para at least makontrol ulit natin. Kasi kapag ka nagwa-wild naman sila, hindi kasi nakokontrol, hindi rin namumulaklak. Pero pag ganitong nakapaso na sila, ay meron na tayong restriction sa kanilang mga ugat. Then pwede na ulit natin ibalik yung ating pag-aalaga sa kanila para mapamulaklak natin sila. So antabayanan nyo yung mga susunod pang mga serye dito patungkol sa ating mga malalaking mga bougainvillea, yung pag-aalaga na gagawin natin at saka yung mga bulaklak nila later on. Okay? Maraming salamat mga kaprobinsya sa inyong pag-aabang, paghihintay sa mga updates ko. Maraming nagme-message sa akin, marami ring nagko-comment na wala na akong mga updates. So sa ngayon, sana na-enjoy nyo at nasundan yung ginawa nating video. Maraming salamat mga kaprobinsya at sana huwag kayong magsawa sa ating mga videos at saka sa aking mga simpleng tips para sa mga bougainvillea. Thank you so much mga kaprobinsya.